Nagbabala ang Bureau of Customs sa nauusong scam ngayong holiday season. Yan ay ang parcel scam. Modus daw ng mga kawatan na magpanggap na tauhan ng B O C o dayuhan at maniningil ng bayad para ma-release ang na-hold umanong package. Para pag-usapan yan, makakasama natin si Attorney Vincent Philip Maronilla, ang Assistant Commissioner at Spokesperson ng Bureau of Customs. Magandang tanghali po sa inyo, sir.
Good afternoon, Cheryl, at good afternoon sa lahat ng nanonood at nakikinig sa program.
Attorney, pag-usapan po natin itong modus ano, ng mga scammer ngayon. Ngayong holiday season, marami sa mga kababayan natin ang nag expect nga talaga naman ng package mula po sa mga kaanak sa abroad. Pero paano ba nila malalaman na sa B O C ba talaga galing o hindi yung mensahe tungkol sa na-hold na parcel?
Number one, uh, Cheryl, no, kung may problema yan sa amin, official yung communication namin, uh, ginagamit namin yung mga official communication lines namin, tulad ng official email namin. Uh, meron din kaming uh, assessment notice, no, ipapadala sa kanila uh, dun sa mga address nila, no, through registered mail. No. Hindi namin basta-basta tatawagan sila, wala kaming ganong uh, communication uh, method, at hindi rin kami basta-basta nagpapabayad, no, sa mga bangko o kaya sa GCash o kung anumang uh, money transfer schemes, no. Ang bayad po sa mga ganyang uh, may kinakargahan kami ng buwis ay sa cashier lamang namin at may corresponding official receipt.
Mm-hmm.
Uh, pangalawa po, uh, kung uh, meron po silang pagdududa, pwede po silang mag-inquire sa aming mga social media pages, no.
Mm-hmm.
Uh, meron po mga private messaging platforms yung mga social media accounts namin at meron po mga nakamandong so, uh, customer care specialist na mag-a-assist sa kanila doon kung talagang duda sila doon sa mga mensaheng nakukuha nila.
Hmm. May nahuli na ho ba kayong nasa likod ng modus na ito?
Meron naman mga individuals, no, dati, no. Pero ngayon, ang binabantayan namin ngayon itong syndicated na ginagawa, no. Uh, we're already, our intelligence and enforcement group is already coordinating with the Philippine National Police and the National Bureau of Investigation, no? Kasi napansin namin na itong mga recent na modus, especially itong love scam, no? Uh, mukhang syndicated na yung uh, paraan ng panloloko, no? Kasi may meron na silang uh, modus operandi at uh, meron na rin mga iba't ibang commonality yung uh, nagiging uh, paraan ng panloloko nila sa ating mga kababayan, no? Uh, unang-unang ginagawa dito, no, merong mga magpapakilala sa mga kababayan natin through the social media platforms like Facebook.
Mm-hmm.
Uh, alamin yung kukuhanin yung loob nila, makikipag-usap, uh, makikipagkaibigan, at pagkatapos makipagkaibigan uh, at makuha yung loob nila, sa kunwari magpapadala ng package, uh, tapos doon na, no, sasabihin na hindi ma-release sa customs, kailangan magbayad. Kapag nakapagbayad yung, ng amount yung biktima, bigla na lang mawawala itong mga tao to, pati yung kausap kunwari nila na kaibigan nila sa Facebook.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. At marami na po ang nagreklamo po sa inyo.
Opo, kaya po uh, uli, no, uh, nagkakaroon kami ng intensive uh, information drive dito, no, kasi tuwing na lang pong may mga ganitong okasyon, uh, Valentine's, pagpasko po at may rason para magpadala, at tumataas po yung insidente ng reklamo sa amin, no. At uh, kaya po minabuti ulit ng Bureau of Customs na magsagawa ng uh, aming information drive sa aming iba't ibang social media platforms at uh, engage ang uh, members ng mga kaibigan nating media para ma-inform po ang ating mga kababayan tungkol dito sa nangyayari ito at uh, hopefully ma- ma- maiwasan po na maging biktima sila.
Mm-hmm. Mm-hmm. I'm just not sure, Attorney, kung um, uh, updated din po kayo. Hindi lamang po B O C. At I'm sure nababalitaan nyo pati sa PhilPost. Yung mga parcel kasi, di, oo, kasi may parcels din doon, di ba?
Yes, ma'am. Gan- ganun po talaga yan, no?
Kasi kahit ako personally, may natatanggap po ako na naho-hold daw yung parcel ko sa post office. Well, eto, siguro, di ba, Attorney, mga kapatid, kung alam nyo wala naman kayo na-expect na parcel, huwag nyo na lang pansinin or i-entertain pa yung mga ganong messages.
Tama po yan, ma'am, no? Or you can get in touch with the Philippine Postal Service. Ang alam ko po, meron din silang ganitong programa at i-assist naman po nila kayo, no? Uh, aalamin nila kung talaga may ganong package at uh, kung, kung wala naman po, wag na lang po nating uh, pansinin.
Mm-hmm.
Meron mabilis na paraan dyan, ma'am, no?
Mm.
Meron po kaming uh, isang online platform sa aming website, w w w dot customs dot gov dot p h. Uh, meron po kaming balikbayan box and parcel tracker doon. Kung meron po kayong tracking number o may binibigay sa inyong tracking number, ilagay nyo lang po doon sa balikbayan box and parcel tracker namin. At kung talaga pong lehitimo yung uh, parcel na yan, lalabas po yung detalye doon, no? Pati kung saan na pong proseso siya. Kung wala naman po, lalabas po doon na no record, ibig sabihin po, non-existent po yung parcel na yan.
Okay, Attorney, pakiulit lamang po, ano pong website ito at ano po ulit yung step para ma-check kung talagang totoo yung, uh, kung meron talagang parcel na padating?
Opo, unang-una po, punta po kayo sa w w w dot customs dot gov dot p h. Pagdating po doon, hanapin niyo po yung link sa aming Balikbayan Box and Parcel Tracker. Pag na-click niyo po yung link doon, hahanapan po kayo ng tracking number doon. I-input niyo po yung tracking number na hawak-hawak niyo o sinabi sa inyo na covering yung parcel na yon. At pag-click niyo po doon, ipapaalam po sa inyo ng sistema namin kung talagang may ganung package sa pamamaraan po na ibibigay po niya yung detalye, pati po yung anong proseso na po siya, no?
Mm-hmm.
Ine-examine na po siya or na-release na. Kung wala naman po, maglala- maglalabas po yan ng prompt, no, na no record found. Ibig sabihin po nun, walang ganung parcel na pinoproseso ang Bureau of Customs.
Wala nang interview. Alright, Attorney, huli na lamang po, paalala muli sa ating mga kapatid.
Oh, ah, muli po, no, nag, na, nagpapaalala kami sa ating mga kababayan, no. Ah, wag na wag po tayong basta-basta maniwala sa mga ganitong mga mga scheme, no. Lalo na po sa mga biglaan na hindi nyo naman alam, wala kayong ni-expect, magno-notify sa inyo na meron po kayong parcel. Marami pong paraan ng ating pamahalaan na ibinibigay sa inyo para i-verify po itong mga to. Ah, tulad na lang po ng mga social media platforms po, no, ng Bureau of Customs, pati po ng ibang mga ahensya ng gobyerno. Maaari po kayong mag-message doon. May mga private messaging option po yan, no? I-P M nyo lang po kami at meron pong nakamando sa aming mga, ah, stations, no, dyan sa social media platforms namin na mga customer care representatives namin na mag-a-assist po sa inyo at tutulungan kayong, ah, maiwasang maloko. Or kaya naman po ay, ah, kung talagang nandyan ang inyong mga parcel ay matulungan po kayong, ah, maproseso ito ng maayos.
Marami pong salamat, Bureau of Customs Assistant Commissioner at Spokesperson, Attorney Vincent Philip Maronilla. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.